Hello po. Pag-ibig at kapayapaan nawa po ang maghari at mamalagi po sa atin. Nais ko lamang pong mag-share ang aking munting nalalaman sa Bible. May nabasa po ako sa libro ng mga awit na ang Diyos ay may dakilang malumanay na kaawaan. So, nalaman ko po na ang pagiging maawain kailangan may paraan. Hindi yung basta-basta ka na lang maaawa. Kung wala sa pag-ibig, mapapahiya yung kinakaawaan mo. Pwedeng masaktan siya kasi maging feeling niya, maging kaaba-aba siya, ganun. Meron akong nabasa sa Job sa 2:11. Nang mabalitaan nga ng tatlong kaibigan ni Job ang lahat na kasamaang ito na sumapit sa kanya. Sila'y naparoon bawat isa na mula sa kani-kaniyang sariling pook, si Eliphaz na Temanita at si Bildad na Suhita at si Sopar na Naamathita. At sila'y nangagkaisang loob na magsiparoon upang makidamay sa kanya at aliwin siya. At nang kanilang itinanaw ang kanilang mga mata mula sa malayo at hindi siya makilala, kanilang inilakas ang kanilang tinig at nagsiiyak at hinapak ng bawat isa sa kanila ang kani-kaniyang balabal at nagbuhos ng alabok sa kanilang mga ulo sa dakong langit. Sa gayoy, nangakiumpok sila sa kanya sa ibabaw ng lupa na 7 araw at 7 gabi, at walang nagsalita sa kanya, sapagkat kanilang nakita na ang kanyang paghihirap ay totoong malaki. O, ito po. Nakita ng mga kaibigan ni Job na kaaba-aba yung kalagayan ni Job. Totoong malaki daw yung paghihirap ni Job eh. Ang ginawa nila, hindi muna kinomfort si Job, kundi 7 araw at 7 gabi, nandun lang sila, hindi sila nagsasalita. Nakikita sila ni Job, pero hindi nila kinakausap si Job.
Kasi ang magiging pakiramdam ni Job nun, parang kaaba-aba nga siya, kaawa-awa yung sitwasyon niya. Yun po ang example ng pagiging malumanay na kaawaan na nabasa ko po sa Biblia. Sana po kahit papaano, kahit konti ay may naitawid sa inyong karunungan. Yun po, malumanay na kaawaan. Hindi mo pwedeng, kunyari, ibibigay mo kagad 100%. Ano muna, pakiramdaman mo muna kung mapapahiya siya sa gagawin mo na paglingap. Kasi minsan tinatanggihan yun eh. For example, nangyari dun sa ano, ewan ko kung ganun din yung pakiramdam ng mga Japanese nun. Nung nagka-tsunami sa kanila, na hindi sila tumanggap ng donation sa ibang bansa. Parang magiging impact nun, hindi namin kayang tumayo, parang ganun. Parang meron sa puso ng tao na magandang pananaw na may awa ang Diyos, makakatayo kami. Kasi pwedeng ano, bababa yung tingin nila sa sarili nila na hindi nila kayang tumayo, na pinabayaan sila ng Diyos. Marahil na ganun. Sana po may naitawid na kahit konting karunungan po. Ingatan nawa po at pagpalain. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig. <laughs>